Yung napamili ko po sa Temu online shop, siguro mga 1 month ago na yon. Ngayon ko pa lang po siya mabubuksan at ipakikita ko po sa inyo mga kapatiran ng aking napamili at ang malaking na discount ko po. Sana po magustuhan po ninyo. Ito po yung second time kong nabili sa Temu at iaano ko po sa Pilipinas to. Pasalubong, ayan na. Ang gaganda po niya. Tignan niyo mga kapatiran at ang mura-mura po niya. Ngayon hindi ko na lang po matandaan ang mga presyo dahil sa tagal na rin po na nabili ko to. Siguro last year ko pa nabili to. Kaya hindi ko na po alam ang mga presyo pero napakamura po niya. Tignan nyo. Mga pasalubong ba sa Pilipinas? Meron pong kasama mga ano tawag nito? Mga watch. Sandali, kunin ko yung watch. I-ano muna natin dito. Ipasok natin dito sa plastic. Tignan nyo to, oh, hikaw yo. Tapos to, ano tawag to? Ayan no. Hikaw siya. At ito, pair nyo to eh. Isang kwintas at saka bracelet. Tapos ito, tignan nyo mga kapatid, oh. Ang ganda niya, di ba? Oh, yan. Ito. Tapos yung kasama nitong nabili ko, itong mga watch din. Set po siya. Napakamura po niya. Ayan, oh. Ngayon, ang katangahan ko mga kapatiran, ay, hindi ko naman siya kagad na i-ano sa Pilipinas. Nalimutan ko yung ano niya, battery niya. Ayan siya, oh. Nalimutan ko na may battery nga pala to, na mawawala yung ano niya. Pero hindi ko pa siya nabuksan. Maganda siya, oh. Napakamura po sa Temu. At dyan po ngayon ako na-addict sa Temu. Ewan ko lang kung meron dyan sa Pilipinas ng Temu. At ito ngayon ang kailan to na-deliver. Ayan po, oh, February pa pala ito. Oh, ayan oh. February, i-deliver. Naku po. February 12 dineliver ngayon. Ngayon ko pa lang po siya mabubuksan na walang gunting. Sandali, kukuha ko ng gunting.
Ayan siya.
Alam niyo mga kapatiran, hindi alam ng asawa ko ito eh. Pag nalaman niya, patay siya. Ito ang charger po siya, solar charger. Ang bili ko po dito is 878 yen. So, mga ano to, mga 300 pesos. Mga ganon. Tignan natin ha. Ito siya oh. Ayan. Tapos ito, iaan mo siya sa ano to? Sa ano din. Tapos ayan ang solar niya. Maliit. Ayun, yan siya. Diyan siya. Alagay ko muna pala sa plastic. Tapos, ito. <coughs> Ito palang ano, charger siya. Bali, solar charger is 878 sa yen. Bali, ano siya, 300 something siya. Maliit lang yan, ganyan. And then, bumili din ako ng supot. Alam niyo mga kapatiran, mahilig ako sa mga supot eh. Pero, okay naman ang laki niya. Ang hindi siya malaki, malaki, hindi naman siya maliit. Mga ganyan ba oh. At 8 pieces siya, eh, ano, 8 pieces. 1, 2, 3, 4. 4, 4 colors. Ang bili ko naman po dito is, magkano to? 498 po siya. Bali, 186 pesos sa atin. At alam niyo na kung mahilig ako sa abubot-abubot. Ayun, ako dalawa pa lang nabili ko nito, patay.
Etong vacuum sealer, ito ang problema na to. Pag hindi siya umaandar, ano ba yun? Mas, ano to? Alam nyo kapatiran, ng ano nga pala dito sa Temu, pag namalengke kayo sa Temu at hindi nyo nagustuhan, pwede ninyo siyang isole. Ngayon kasi ngayon ko lang siya binuksan, hindi ko alam kung umaandar siya. Ngayon, dahil sa tagal na niya, February, ano na ngayon, April, bali 2 months, magto 2 months din. Tapos ayan ang supot niya. Magkano ba bili ko dito? Mukhang hindi ko yata na anong presyo nito ah. Bali 1,600 yen? Bali 600 pesos. Ano yan eh? Dalawa ang nabili ko. Ayan oh. Bakit kaya dalawa ang binili ko? Alam niyo mga kapatiran, nagkamali ako dito ng bili. Ayan siya. Ang pagkakaano ko, mga ano lang siya, mga supot lang siya. So dalawa po, ani ko itong dalawa na to. Ayan, naging dalawa siya. Tingnan nyo. Dalawa siya and then, eto itong mga supot. Itong mga supot po, eh, magkano bili ko dito? 640. 640 yen is 238 po siya ngayon. Dalawang, ay, ang liit pala niya. Mali na naman ako dito. Mali. Bali, dalawang set ang binili ko at ang liit po <laughs> ng supot niya. Pwede na rin. Maliit siya. Ito ang supot niya, oh. Mali na naman po ako pero okay na. Ma-learner ba? Para sa susunod, i-ano ko yung ano niya, yung sizes niya. Dalawang set pa naman ang binili ko. Ito, ano bang set? Ano kaya? Sana ganito siya ka ano. Sana, ay, ganun din pala. Hala, ano ba yan? And then, alam nyo ito mga kapatiran, ang ganda nito. Saan ako? Ano to? Magkano bili ko dito? Mukhang nagkamali. Mukhang nagkamali yata ako. Ay, sus. Ito, 189 siya. So, 189 sa peso is, magkano sa peso? Bali, 70 pesos. Oh, ang ganda niya. Nandaro. Ang ganda niya sa picture. Pero okay na kasi, 70 pesos lang naman. Oh. Malapit na kasi mag-summer dito. And then, ito, dito, ito, nagkamali ako ng ibigin kita. Nagkamali ako. Ayan, naku po, ang hikaw. Oh my goodness. Ang hikaw po is 100 GQN. 190 yen. Sa peso po is 45 pesos. Ewan ko kung mahal ito. Kung dito, sa yen, ay mura po siya. Ano nito? Ano quality nito? Tingnan nyo, oh. Ganito pala siya. Oh. Kung sa yen, bibilin mo dito, mura siya. Ngayon, kung sa peso, dyan sa atin, kasi equivalent ng 45 peso, baka gano'n siguro ang presyo niya or mahal siya, hindi ko alam. Pero, hindi ko na po siya maisosole kasi ngayon ko lang siya na ano, na to, pero magaan siya, pwede na rin. <coughs> Ang tagal na kasi, nag-aksaya na naman ako. Ayan, dalawa ang binili ko. Oh my gosh. Ano to? Ah, tapos ito naman, yung, alam niyo mga kapatid, yung ano, yung pangalan nito. Tapos ito, ano siya, ano to? Halimbawa, may nangyari dito, pag nasa labas ka, pangbalot po niya sa katawan. Ako, gaano kaya kalaki ito? Ano siya, ayan, no? Provides emergency protection in all weather condition. Reflect 90% body heat. Reusable, waterproof, and windproof. Oh, compact and lightweight for easy storage. Ilan kaya binili ko dito? Sandali, ha? Ah, two set ang binili ko. One set. Ilan ang one set? Ah, siguro isang piraso to. Sandali, ah. Ilan to? Oh. Asan yung isa nito? Ah, bali ilan to? One, two. Ano siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pieces siya. Ang one set is 588. So, sa peso, Is 218 peso, mga 220 pesos. Mura na siya. Kasi 10 pieces siya for emergency bag. Yan, dahil kailangan na kailangan dito po yan. At syempre marami kami, di ba? In case na ano, may mangyari, di po ba? Kaya ito, importante po itong binili ko to. Yan, and then, isang pieces, one set. Ito po, yan, two set. Tapos, ano to? Ayan, ito pala. Naku, sana hindi masakit sa ulo. Ilan ba nabili ko? Magkano tong hairband? Hala, tatlong hikaw pala binili ko. Asan yung ano? Ang headband is 392 ang headband. So, equivalent siya sa 145 pesos. Ayan siya, oh. Pwede na rin. Sana hindi siya masakit, no? Oh. Ano sa palagay nyo, mga kapatid? Maganda ba? Susubukan natin, ha? Ah, okay. Hindi siya ano, hindi siya yung, alam niyo yung pagdating dito, maano siya, masakit, 'di ba? Pero hindi natin pagka yung ilang hours siyang nakasuot, kung hindi siya talaga masakit, maganda siya. Ano lang siya, oh. Magkano? Ano yung sabi ko? Oh, magkano yung sinabi ko? Sandali, ah. Tingnan natin, ha. 392. Bali, 145 pesos. Tapos, ayan, yung pangatlong hikaw. Bali, tatlong hikaw ang binili ko, eh. Pero dito sa hikaw, ano ko dito, paano ba yung masabi ko? Ang ganda-ganda ng ano niya. Ang ganda, ang ganda sa ano niya, pero, oh, no way. Ano siya eh. Ito siya, oh. Ganyan siya yan, oh. Hindi ko akalain na ganyan siya kalaki. Oh, di ba maganda siya tignan? Oh, pero ito siya.
Pang summer. At yun lang mga kapatiran. At ito ang last batch na nabili ko dito sa Temu. At Temu-chan, beke naman. <laughs> Nakailang pamalengke na ako sa'yo, no? Bali, isa, dalawa. Siguro pang apat na beses na itong nakapamalengke ako sa kanila. At ito nga yung iba din. Ito, tignan nyo, oh. Oh, yung hikaw. Mahilig ako mga kapatid dito sa ano, turkeys. Turkeys. Tingnan nyo, oh. Tingnan natin, ha. Oh. Oh, di ba ang ganda niya? Focus, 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 focus. Yan. Ang ganda niya, di ba? Ito din, oh. Tingnan niyo. Oh. Mga ano, mga abubot ba? Ito, tingnan nyo, oh. Ang ganda din nito. Alam ko gumawa ako nito ng ano eh, unwrapping. <laughs> Oh, ang ganda niya, di ba? Hala, nawala na yung isang bato. Sus Mariosep. Ayun, naiwan. <laughs> Ayan siya. Tingnan nyo, oh, natanggal na. Madikitan na lang. Tama yung ano siya, may turn siya. Ay, ito. Tingnan na lang natin to. Ewan ko kung magugustuhan nito sa Pinas. Ang mura-mura lang din po nito. Ano siya, oh. Hala, hindi pa mabuksan. Ayaw magpabukas. Ayun. Ano siya, may bracelet siya. Pambabae pala siya. Kasi may bracelet eh. Tapos ito, ayan ang ano niya, oh. May set siyang hikaw, singsing. Yun. Pambabae pala to. So, dito na lang po natin i-end ko na po itong aking video at next ulit po. At abangan ninyo. Okay, ayan po, isinuot ko na po yung hairband. Yan, at dito ko na po i-end ang aking vlog po. At maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe po and hit the bell all po. Bye-bye!